So hello guys, ayan, alam ko marami na kayong napanood na ganitong klaseng video and eto nga nung isang araw, may nakita na naman ako sa isang FB group na nakapag-turn off ng kanilang professional mode. So nakakapanghinayang guys, ito yung account ni Jessie Garcia Limbo na kung saan ay ipinost nga niya na nag-back to zero lahat ng kanyang dashboard. So iingatan nyo guys na mapindot yung turn off your professional mode kasi kapag napindot nyo guys, automatic magba-back to zero na lahat ang inyong dashboard. So lahat ng pinaghirapan nyo, yung pinagpuyatan nyo, yung pakikipag-engage nyo sa iba't ibang creator, magba-back to zero yan guys. So ingat lang guys and sana maging aware kayo sa ganyan. Eh huwag kayong basta-basta pindot <laughs> ng pindot. Kita ko nga sa kanyang mga reels niyon nga na isang buwan niyang pinaghirapan, sa isang iglap lang ay nagwala na lahat. Kumbaga back to zero na lang. So ayun guys, sana ma-motivate pa rin siya and sana ipagpatuloy pa rin niya yung kanyang paggawa ng content. Kasi sayang kasi meron na siyang 5,200 something na followers, which is the main requirements for in-stream ads. And pasado na yun guys, lalo na kung wala siyang violation. And pansin ko naman sa kanyang account is masipag naman siya gumawa ng reels. Yun nga lang guys, back to zero na siya. So kung nagbabalak kayong i-turn off or i-turn off ang professional mode, wag guys kasi sayang. Sayang guys kasi malay nyo, 'di ba, ma-monetize kayo and meron kayong chance na kumita dito sa Facebook. So yun lang guys, for awareness lang para sa mga baguhan. Wag na wag nyong i-turn off yung inyong professional mode.